Hello guys, good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Meron akong ipapakitang picture kung anong masasabi ko dito. Kasi trending na trending siya ngayon kasi almost uh, nakikita ko sa mga newsfeed ko. Tapos uh, graduating. Anong tawag dito? Graduation ngayon, di ba? Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Wait lang. Ito guys, yung nakikita niyo yung pictures na yan, yung sa taas. Kasi yung nangyari kasi po, eh sa baba pala, sa baba. Uh, ang ano dyan, graduation ng anak niya. Ngayon, ang question ng mga tao, bakit kailangan ka ba daw ibulgar o kailangan pa daw ipakita yung mga pera na yan para sa kanyang anak, sa publiko, diba? Anong masasabi niyo guys? Sa totoo lang, wala namang problema kung kung ipapaskil mo yan sa anak mo, walang problema yan. Kasi as long na wala kang ginagawa masama, pero sa mata ng tao kasi yan, nakakasilaw, nakakasilaw. Tapos iba pa yung mga sinasabi ng mga viewers ay mga tao na kapag pinakita mo yung picture na yan, sabi nila mayabang ka, di ba? Siyempre, siyempre wala tayong magagawa, is buhay nila yan. Mismong tao ang nakakaalam niyan, di ba? Uh, kung tama ba yan or mali yung pinapakita dyan sa picture na to. Ito guys, oh, kasi graduation, ngayon nangyari, yung anak niya nag-graduate. Tapos, ang sinabit sa kanya, puro pera lahat guys. Yan. Nakikita niyo po dyan kasi trending siya ngayon. Kaya gusto kong pag-usapan kung anong masasabi niyo po, bakit kailangan po ba siyang i-public o kailangan po ba siyang i-public? Kailangan na lang siguro kung ilalagay na lang sa, sa bahay nila, di ba? Pwede naman siguro yun. Kasi kapag sa public guys, possible yan yung mga tao na pinagmamayabang mo yung pera kasi sinabitan mo ng anak mo, di ba? Possible sasabihin sa'yo na mayabang ka, sasabihin pa sa'yo ng mga tao na ba't kailangan mong ipakita yan, di ba? Kasi nakakasilaw din siya, sa totoo lang. Sa mata ng tao kasi, hindi siya, sa ibang tao ah, hindi siya maganda para sa akin. Pero wala tayong magagawa kasi desisyon ng nanay niya ni. Nanay niya, di ba? Hello, Ma'am Christina. Magandang gabi. Ma'am Christina Occidental Duque. Maraming salamat po, Ma'am Christina. Kayo po, ano pong masasabi niyo dyan? Kasi trending siya kasi, kaya gusto ko po siyang gawing ano, kasi gawin siyang content kasi nga uh, graduation day na ngayon. Kaya alam ko sa graduation ngayon, maraming mga pakulo yung mga nanay, yung mga tatay, mga ate, kuya, di ba? Kasi Alam nyo, ang para sa akin po, ang masasabi ko, hindi naman kailangan ng ganyan ng isabit yung pera talaga guys. Para sa akin na, ang pinaka-importante dyan, yung diploma. Yung diploma na nakapag-akyat na yung nanay mo na pumunta sa stage, di ba? Yung parang iniisip niya yung mga, halimbawa, kunwari lang po ito ha. Uh, halimbawa, yung anak mo nag-aaral siya ng college, di ba? Almost five years, six years, di ba? Habang yung nanay mo nasa ibang bansa. O, siyempre, parang nagpapadala siya ng mga pera sa'yo para makapag-aral ka. Tapos nakatapos ka after ilang taon, di ba? Tapos, yun ang pinakamasarap guys. Pag umakyat yung nanay mo na umakyat sa taas at mararamdaman niya yung hirap niya na pumunta siya da, sa O F W siya, di ba? Yun, uh, siguro, mas maganda siguro guys, yan yung pinaka regalo at pinaka kayamanan ng isang uh, anak sa kanyang magulang. Kasi number one yan guys, kasi nga, hindi mo masusuklian kapag natapos yung anak mo ng ganyan, di ba? Kumbaga, iniisip mo lahat ng mga, kung nakikipaglaba ka, nakikipaglaba ka lang, di ba? For example, nanay mo nakikipaglaba, tapos yung, yung anak mo medyo masungit, yung parang pinagkakaila ka. Ano sa Tagalog na pinagkakaila? Yung parang kinakahiya yung nanay mo na, ay, uy, nanay mo nandun, naglalaba. Ay, hindi ko nanay yan. Yung parang gano'n, di ba? Ang sakit sa feeling siguro kapag narinig na nanay mo yun, di ba? Tama ka, sir, pera, pera naman nila yun. Wala naman silang paki doon. Sir, dun, sa, dun sila masaya. Eh, di naman sila mayabang, sir. Masaya lang kasi si mother. Oo, opo, Sir Sherwin. Wala naman pong masama sa pagdating sa ganyan. Para sa akin lang, wala namang masama. Siyempre, yung iba ng tao, yung mata ng tao kasi, alam mo naman yung, yung tao, kapag nakasilaw sila ng pera, parang iisipin nila na pinagmamayabang nila sa ibang tao, di ba? Pero, kumbaga sabi nga nila, iba-iba tayo yung mga komento, iba-iba rin tayo ng mga uh, opinion, di ba? Pero okay lang yan kasi ang importante dyan, respect. Kumbaga, respeto lang yan. Nirespeto mo ako, re-respetuhin din kita. Yan, kaya, kaya gusto ko siyang i-content, guys. Maganda siya, maganda yung topic kasi nga po ay uh, graduation, di ba? Graduation day ngayong uh, June. Next month, guys, graduation ng mga college, mga high school, mga elementary. Yan, positive yan, guys, next next month. Alas nakikita ko at narinig ko sa mga Facebook na ganito nga na Magka-graduate sila ng mga June, di ba? Hello, Ma'am Annalyn Bacalso. Good evening. Kayo po, Ma'am, Sir. Ano po masasabi niyo po dyan sa picture na yan? Kasi lahat po tayo ay may kanya-kanyang sinasabi, may kanya-kanyang mga uh, thought. Kumbaga, kanya-kanya po tayo ng mga uh, opinion, di ba, bilang isang tao, bilang isang viewers, bilang isang uh, uh, kapwa Pilipino, di ba? Kasi pre, hindi natin talaga mapipigil yung mga tao na may masasabi at masasabi silang bad comment. Meron din yung, opo, opo sir, salamat. Uh, di ba? Ako, di ko naman siya totally binabash, guys. Uh, hindi ko siya binabash kasi para sa akin, ha, uh, okay lang sa public magganyan-ganyan. Walang problema kasi pera nila yan. Wala tayong magagawa. Pero malay mo, di ba, sabi siguro baka si nanay, pinaghirapan niya yan, nanggaling siya sa ibang bansa, tapos gusto niyang ma-experience yung ganyan, di ba? Ah, uh, pwede rin ito guys, pwede rin sa pag sa bahay, ano ba, graduation mo ngayong araw na to, hindi na sinabi, sinabitan ka ng mga medalya. Hello po Sir Alexan Alcosaba Araneta. Magandang gabi po sa iyo, sir. Long time no see po Sir Alexan Alcosaba Araneta. After six hundred fifty years. Good evening, Lodge, watching from Antipolo, Rizal. Angelina Muñez Rosal. Opo, yun nga po, di ba? Kagraduate mo, umakyat ka sa stage, o uh, after nun, punta ka sa bahay, o di ba? Kunwari, uh, parating pa lang kayo sa isang bahay nyo na, ayun, biglang sinabitan mo yung pera. Saan galing yun? Yung parang ganun, parang i-ano mo siya, surprise. Walang problema yun eh. So, kung sa bahay lang, okay lang, walang problema. Siyempre, di ba sabi nga, sabi ko nga sa inyo, meron at meron pa rin masasabi yung tao na negative, meron namang positive, di ba? Pumunta kasi ako sa Mars, natagalan ako doon. Ah, kaya pala, sir. Kumusta po yung ano, sir, yung sa Mars? Bentong T V. Shout out sa'yo, Bentong T V Up. Salamat, salamat ha. Salamat po sa inyo lahat sa mga nandito, guys. I hope sana guys mayroon tayong may matutunan tayo, di ba? Sabi nga nila, uh, bawat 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 mga litrato na hindi ka nais-nais o mga litrato na pwede natin pagkuhanan ng content, ah, pagkuhanan ng content, pagkuhanan ng, uh, di ba may mga hugot-hugot pa yun eh. Kasi may mga ganyan, walang signal dun. Ah, okay. Sige sir, okay lang po sir, walang problema Sir Alexander Gusaba kung wala pong signal dun sa sa Mars. Wala tayong magagawa. Kasi ano po dun sir, um, alam ko po dun, magkakaroon na po ng signal dun by two thousand, uh, three thousand siguro sir. Actually, nag-P M sa akin si Mars. Sabi niya sa akin, bibigyan ng mga kuryente at saka wifi yung sa Mars. Hindi ko lang po alam kung kailan po, anong taon. Congratulations po sir, nakapunta po kayo sa Mars. Yun guys.
Kaya siguro ang masasabi kong aral dito guys sa picture na yan, para sa akin ha, ah, uh, bilang, bilang estudyante, bilang nanay, siyempre masaya sila sa ginagawa nila. Kung saan sila masaya, suportahan na lang natin, di ba? Yun ang pinaka-importante. Ah, kung saan sila masaya, suportahan lang natin. Kasi Pilipino din yan, wala tayong magagawa eh. Ganyan sila. Kaya kung magbabash ka na lang, huwag ka na mag-comment. Maging ano ka na lang, parang silip-silip ka na lang, okay na yung silip-silip. Sir Edward, sorry po, hindi ako masyado mag-guess kung ano ang nasa picture. Ah, hindi mo makikita? Ano siya? Estudyante siya na nag-graduate. Kasi tinanggal natin yung, yung pictures niya eh, kasi mukha niya. Kumbaga gusto ko lang siya yung content, guys. Ah, uh, disclaimer ha. Gusto lang namin content to para, gusto ko siyang i-content para kung anong masasabi ng tao, kung bad or negative, di ba? Gusto ko siyang ibang Mars yun nag-P M sa'yo. <laughs> Oo, oh, ngayon sabi sa akin, sabi, oh, Pogi, si Mars mo to. Kailangan mo na magbayad ng five six, sabi niya sa akin, Mayor. Hello, Ma'am Gloria Tagle, magandang gabi. Guys, ulitin ko ha. Yung pong nakapin na yan, yung nakapin po sa, sa ano ko ha. O ano pa yung hinihintay nyo? Meron akong ano dyan, may konting ano ko dyan, regalo. Ayan, panoorin nyo muna yung video na yan. Makikita nyo yung instruction. Doon sa nakapin guys ha. Ah, panoorin nyo na lang po. Meron pong tatlong ano dyan. Sure ball na po yan guys. Sure ball po yan ha. Ako po yung magbibigay dyan guys. Ako magbibigay dyan. Okay. Thank you po ulit sa lahat ng mga viewers dito. Kahit uh, konti lang tayo, di ba? As long na kanina kasi kanina, kaka-live ko lang kanina, kumain ako ng kumain ako kanina guys, kaya nag-live ako. Kasi hindi ako nakakapag-live ng hapon kasi nga busy nga po. Busy nga po ako sa sa tindahan na pinapagawa. Pero ngayon okay na, naayos na siya. Siguro bukas, i-content ko siya bukas. Gagawin ko siya ng content bukas. Uh, simple lang kasi siya. Simple lang na medyo okay naman siya. Kasi parang dati maliit lang yun, ngayon pinalaki na. Basta abangan nyo na lang po bukas yung ano mangyayari. Yun, balik tayo sa content na to guys. Siyempre, kumbaga ang sabi, ang masasabi ko po dito, respect na lang natin kung ano yung mga gusto nila sa buhay. Kasi as long na pinaghirapan naman nila yung pera nila, walang problema. Kasi sa kanila yan, kahit pagmayabang nila yan, wala tayong magagawa. Kasi nga, uh, hindi naman tayo uh, sumuporta sa kanila, hindi naman tayo, uh, hindi naman tayo, hindi naman sila humingi ng pagkain sa atin bilang isang kapwa Pilipino, di ba? Eh, ganyan talaga ang buhay guys. Kailangan natin tanggapin kung ano yung meron sila, di ba? Sabi ko nga, di ba?
Kung halimbawa si Sir Mayor Alexander Alcosaba Araneta, ayan, kung meron siyang mga, mga eroplano, meron siyang ganto, walang problema. Sa kanya yun guys, hindi tayo pwedeng makialam dun sa kanyang mana o sa kanyang ari-arian. Kasi nga, sa kanya yun. At sasabihin pa sa iyo kung halimbawa, sabihin po sa iyo, pakialam mo, may ambag ka ba sa buhay ko? May ginawa ka bang kabutihan sa akin, di ba? Kaya ang sabi ko po sa inyo, ang number one na masasagot ko po dito, respect each other. Rerespetuhin kita, rerespetuhin mo ko. Parang yun yung mangyayari guys, yung picture na yan. Kaya wala tayong magagawa. Respeto na lang natin. Sinilip ko yung ano yung kwintas ng estudyante. Oh, yan, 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 yan. Ano yan, mga diamante na uh, pwedeng gamitin bumili ng iPhone, bumili ng bahay, bumili ng kotse, kung ano man yan mabibili mo dyan sa pera niya. Kasi ano lang yan guys, ah, uh, baga ano lang yan, parang, parang hindi pa huwag natin sabihin parang, ano yan, uh, siyempre pinagmalaki nung as anak, uh, nanay niya na nakapag-graduate siya at binigyan ng pera. Yun siguro yung pinaka-main niya dyan. Kumbaga, kaya, ang gawin niya siguro, may bibilin siguro yung anak ng, halimbawa, malay mo, motor o. Kaya ang ginawa ni nanay niya, yan ang regalo niya sa kanya. Hindi natin alam kung anong nangyari dyan. Bukas sir, graduation ng anak ko, saging ang isa sa... <laughs> O sige sir, walang problema. O, gets ko na. O, yan ang gusto kong sabihin sa inyo. Kung kayo po ang mga nandito ngayon, mga viewers, uh, ayan, kung ano po yung masasabi niyo dyan sa, sa photo na yan, kung kayo po ay, kung negative po ba? Kasi sabi, mga nagko-comment po kasi dyan, nabasa ko siya. Ang sinabi po dyan kasi, ba't kailangan mong ipagmalaki at pinagmayabang yung pera na yung sinabit mo sa anak mo? Sabi nila. Yung iba naman, mayabang ka lang, di ba? Para saan yung pera na yun para isabit mo at ipagmukha mo na mayaman ka? Ganon yung, yung mga nabasa kong comment eh. Siyempre, sabi nga nila, sabi nga nila, kasi kung comment nila yun eh, opinion nila yun, wala tayong magagawa. Pero, siyempre, hindi ka pwede maghusga ng tao kung kung wala kung wala ka pang ebidensya kung anong reason diyan, anong bakit niya ginawa ng nanay niya na binigyan siya ng pera, di ba? Yun ang masasabi ko dyan. Para po sa inyo lahat na ng mga viewers nandito, ano po yung masasabi nyo dyan sa mismong pictures na yan, di ba? Sabi ni Sir Mayor, ano daw, graduation daw ng anak niya bukas kasi nga daw ay uh, sasabit niya daw niya yung mga, ang tawag nito, sasabit mo Mayor, saging. Ayan. Sasabit daw niya yung mga saging. Kayo po, mga nandito, mga viewers na nandito guys, ano po masasabi niyo dyan sa picture na yan guys? Ano po ang masasabi nyo?
Shout out din sa mga mga limang milyon dyan. Oh, six million na pala. Mag-comment kayo guys ha, para in case man, para in case man pwede akong magsagot, pwede akong, pwede kong sagutin yung mga mm-hmm. tanong nyo, mga sagot nyo, di ba? Baka sobrang nasiyahan lang yung magulang niya, sir. Hindi kasi natin alam ang nasa likod niyan. Oo. Tama ka, sir, ano, Sir Alexander Cosaba Araneta. Sabi ko nga, di ba? Hindi pe, hindi naman natin pwedeng husgaan yung tao na yan o yung picture na yan na kung ano yung malay mo. Sabi nga, hindi natin alam kung ano yung nasa likod. Ibig sabihin po, ano kung ano yung mga nasa likod niyan, kung anong, anong nangyari dyan, bakit siya binigyan ni nanay niya ng pera na ganyan. Malay mo, ang wish siguro ng anak kapag nakagraduate siya o nakakuha siya ng honor, na bibili siya ng motor, o, di ba? Kasi no, almost one hundred thousand, para sa akin, ang motor siguro yan. Motor yan. Mm-hmm. Feeling ko pambili ng motor yan para sa akin. Kasi almost one hundred thousand yata yun, one hundred thousand. Kasi ang inisip ko one hundred thousand ng motor. Kasi lalaki siya, kaya mahilig siya sa motor. Yun ang iniisip ko. Dumaan sa wall ko yan. Binasa lahat, binaliwala ko lang, sir. Kasi may mga takip ang mukha. Oo, kasi private siya. Hindi siya pwede. Kaya, kaya nga, kinuha, kinuhanan ko siya ng picture. Kumbaga, gusto ko siyang gawing reaction. Kung anong masasabi ng tao. Ah, uh, ano ba siya? Nagmayabang ba sila? Nag-ano ba sila? Kaya nga, may, may kanya-kanya tayong uh, opinion, may kanya-kanya tayong komento, di ba? Sabi nga ni Mayor Alexander Alcosaba Araneta, ang sabi po niya is hindi natin alam kung ano yung reason, kung ano yung nasa likod ng mismong photo na yan. Kaya masasabi ko lang siguro, respetuhin na lang natin. Pero sabi ko nga, di ba? Sabi ko, pwede naman, ang suggestion ko lang, pwede naman siguro siyang i- ipakita sa sa bahay nila, di ba? Pwede naman yun sa bahay nila, ibigay yung surprise nila, gano'n, di ba? Kapag sa public kasi, alam mo naman yung mga tao kapag yung isip ng tao, di ba? Uh, iba yung isip ng tao. May mga bata kasi kaya sobrang kulit ng nag-aaral pa. Tapos hindi akalain na magulang niya na, na matapos siya. Oo. Kaya siguro yun yung ano niya, yun yung purpose. Pwedeng, pwede siyang humi, umiram siya na, ah, umiram. Siguro humingi, uh, may, tsa, ano dyan, may, ang tawag dun, may, ang tawag dun, iniisip ko yan. Baka merong challenge yung nanay niya or meron siyang, o oh, kailangan makagraduate ka. Kapag nakagraduate ka, ibibigay kung gusto mo, di ba? Parang na-motivate yung anak siguro, kaya nangyari, nabigyan siya ng ganyang pera, di ba? Wala nang masama na ibigay mo sa anak niya kasi anak mo na yun, pinaghirapan mo naman yan. Walang problema yan. Ang mahirap kung pinaghirapan ng iba tapos pinamigay mo. Di ba? Yun ang mahirap, yun at yung pangit.
Di ba? Kaya sabi ko po sa inyo guys, hindi natin pwedeng husgaan yung tao na yan kung hindi natin alam kung ano yung mga nasa likod. Nasa likod ng camera o nasa likod ng pangyayari. Di ba? Parang yung ginawa ko guys, yung content ko kay Diwata, kumbaga meron akong nasabi doon na mali. Sabi, alam ni Mayor na nasabi ko mali, oh. Tapos ang nangyari, ang dami kong basher, oh. Ang daming mga bad, bad, bad words na, na hindi ko na dapat basahin. Pero nabasa ko, pero hindi ko siya sinire-replyan. Hinayaan ko lang. Ang importante doon, yung ano doon, yung kita. Yung earning ang po ang kailangan ko doon, hindi ko kailangan ng mga basher. Kasi hindi naman ako kikita sa mga basher, mas kikita ako sa mga sa mga nagpe-play doon. Yeah. May mga bata, ayan. Kayo po, sa lahat po ng mga viewers nandito, ano po yung masasabi? Naipit, naipita na ako guys, kaya nakaganito na ako ha. Pasensya na kayo kasi ano lang ako. Basta kayo po, ano po yung masasabi nyo dyan sa picture na yan, di ba? Para sa inyo po. Kasi may kanya-kanya po tayong mga lakas natin dito. Yan, para makita nyo. Ayan. Nasa taas na po siya. Kayo po, ano masasabi nyo dyan sa photo na yan? Kung para sa inyo po ba, okay po ba sa inyo? Hindi okay, di ba? Kung kailangan ko lang po yung mga suggestion nyo, mga komento nyo, gusto kong basahin. Pwede rin po na inipon na magulang. Yan na mula grade one hanggang grade twelve. Tapos pinangako niya sarili niya na kapag pagkatapos ng anak niya, ibibigay niya ito ng araw ng graduation niya. Oo, pwede. Pwede rin yan, Mayor. Isa, isa rin yung reason na pwede, na, pwede naman na maging reason yan na totoo yung sinasabi mo na mula grade one hanggang grade ten, grade twelve, di ba? Pinangako siguro nanay niya, di ba? Hello, Ma'am Guy Reyes. Magandang gabi sa'yo. Thank you. Maraming salamat. Yun lang. Pero guys, ang lesson dyan, ang lesson dyan, di ba sinabi ko na yung lesson, di ba? Kayo po, kayo po yung mga nasa baba, ano po yung lesson dyan na pwede nating napupulutan ng aral, kung ano masasabi niyo po dyan sa picture na yan, kayo po magsasabi niyo sa baba. Mayor, pero tama yung sinabi mo, Mayor. Alexa Nagkusaba Roneta. Lahat tama. Kasi nga hindi natin alam kung ano yung mga nasa likod ng camera na yan. Hindi natin alam. Pinag-ipunan pala ng nanay niya, di ba? Ayan. Ang masasabi ko lang, sir, respetuhin lang natin kasi kung kukwento ko yung pinadalang ko, parang ganyan ang mangyayari sa anak ko, sabi niya. Uh, ang masasabi ko po, respetuhin na lang po natin kasi kung ikuwe, ikukwento ko yung pina, pinagdaanan ko, parang ganyan ang nangyari sa anak ko. Oo, Totoo yan, tama. Kasi, di ba, kung nasa ibang bansa ka, di ba? Pag nasa ibang bansa ka, siyempre, parang inipon mo yung pera na yun, pwede mo padala na parang pang-aral, di ba? Parang ganun, pwede rin yun, isasabit mo sa kanya. Pwede yun. Pwede rin na pinag-ipunan mo yung pera, tapos binigay mo sa anak mo, tapos wala ka sa graduation, di ba? Mahirap din yun. Sobrang hirap din yun sa mga O F W. Kasi, malay mo, pinaghirapan pala ng nanay tsaka tatay niya, di ba? May, ah, malay mo, may, may kasabwat pala yung nanay, ah, tatay niya dyan, o kaya kapatid niya, o, o kaya pinadala niyo nung kapatid niya nasa ibang bansa, o di ba? Kaya hindi natin alam kung ano yung ah, nangyari dyan sa picture na yan, di ba? Hindi natin alam. Kaya hindi tayo pwede maghusga agad na, oh, pinagmamayabang mo kasi ganito ka, ganyan. Hindi pwede. Kaya, pero re-respetuhin natin kung ano yung mga sasabihin ng ibang Pilipino, di ba? Kaya kahit negative man yan, positive man lang yan, guys. Tanggapin natin. Huwag na natin patulan yung mga negative feedback, di ba? Negative feedback na sinasabi ng ibang tao kahit negative, di ba?